Sa pag-release po ng S A L N. Is it a welcome development, sir?
Oo naman. Uh, kasi maliwanag naman yung batas that has to be made uh, uh, available, no? Uh, for transparency and accountability. Ito lang nakaraang ilang taon, eh, naghigpit sila, no? Na hindi naman yun ang sinasabi ng batas at hindi yun ang intention.
And you are open, sir, na ilabas din po sa publiko po ang inyong S A L N.
Yes, yes. In fact, ang uh, naalala ko, nung unang termino ko at second term ko, eh, basta may mag-request, uh, ano yun, dapat uh, ginagawang available. For some reason, uh, nagbago yung patakaran. But I think we should go back to that.
Pero wala pa kayong tinatanggihan, sir, ah, pag may nag- nag-request po.
Wala, wala. Noon ha. Uh, ngayon kasi hindi na hinihingi dahil nga may mga restrictions. No? Pero since uh, bumalik sa dating patakaran, then, then dapat as long as may mag-request, that should be made available.
Sir, sa tweet niyo, sabi niya dapat ilabas niyo yung S A L N ni dating Ombudsman Martires.
Doon sila mag-umpisa kasi eh, siyempre tinago, di ba? Uh, bakit kaya? Di ba? Baka sakaling uh, malaman natin ano yung dahilan bakit uh, hinigpit, di ba? So, but anyway, of course, that's up to the current ombudsman to decide.
Saan lang, sir? Sir, that's one way of preventing corruption. Na ma-
Definitely, dahil uh, uh, kasi ang anti-graft laws natin, pagka hindi commensurate dun sa income, yung uh, yung wealth, uh, ano yun, prima facie evidence na yun, na ill-gotten. It's now the burden of proof on the part of the public official uh, na patunayan na hindi ill-gotten yun. May presumption, may prima facie presumption that it is ill-gotten if there is a disparity between what is in the S A L N and uh, yung kanyang, halimbawa, yung S A L N mo nakalagay doon, eh ganito lang ang halaga mo, uh, net worth mo, tapos meron kang uh, mamahaling relo. Uh, yung pa lang, oh, bakit hindi commensurate dun sa ano? May prima facie evidence na yun of ill-got, that it is ill-gotten.
Pero sir, paano pag hindi nilagay sa S A L N? Yung mga ganun, di ba, sir?
Hindi, kaya nga, ba, kung wala sa S A L N, pero meron, hawak-hawak mo, suot-suot mo, bakit hindi nakalagay sa S A L N? Yun ang ngayon.
Anong violation yun, sir?
No, anti-graft yun. If your, if your, uh, uh, your, the, your property, your personal belongings, uh, di ba, meron kang Ferrari, ganyan, hindi, wala naman sa S A L N. So, pre, may prima facie evidence na this was ill-gotten. Lalo na, pag, I mean, because you are a public official. That's why importante yung S A L N.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Salamat, sir. Thank
Salamat po.